Alright guys, oh. May nabalatan na ako guys, oh. Ito yung pinagbalatan ko. Dadalhin ko sa baryo, sa bahay. So magbalat tayo ulit. Kuha tayo ng nyog. Ito, oh, tingnan nyo. Ah, tumutunog. Ganon guys. Madali lang to. Balat tayo ng nyog. Panggata kasi to. Mas malaki yung una kong nabalatan kaysa ngayon. Kaya ako malaki ito guys. Ayan. Ayan. Hmm. Ayan, magbalat. Ganun lang. Ayan, diba? Simpleng pagbalat ng nyog. Kaya nyo yan? Kaya nyo yan, guys? Oo. Pag laking probinsya ka talaga, bukid, alam na alam mo kung paano magtrabaho. Pero kung laking syudad ka, wala ka talagang alam. <laughs> May alam naman, depende. Depende sa tao talaga. Kahit lumaki ka sa syudad, yung marunong magtrabaho, alam na alam mo talaga. Ayun. Hmm. Ayan. Alright. Diba? Mas malaki yung una, di ba? Kaysa ito. Pinaka-best to, oh. Oh. Kaysa dito. Oh, di ba? Ang bigat nito. Laki. Magbabalat ako kasi apat yung dadalhin ko kasi baka gagawa kami ng suman. Right, guys, ah. Oh. One, two. Guys, oh, pang apat na to. Apat ng ano, balat. One. Isa. Wala po, mahon. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. O, di ba? Apat, oh. Bye.